Mas mahal yung ganito mga katropa, yung blue crab, kaysa ganito. Nabibinta dito to ng eighty pesos per kilo. Oh. <laughs> Grabe, alimasag lima. Mga turuk-turuk. Ayan mga katropa, magandang hapon po sa ating lahat. Try natin mag area ng trap pangalimasag. Diyan lang tayo mga katropa. Ayan, sana may alimasag ngayon. Try lang natin, baka sakaling may alimasag na. Ayan yung trap natin. eighteen piraso lang yan mga katropa. Nandun yung iba, medyo marami yung bakante. Kunti lang yung pain natin. Yan lang lahat yung napainan. eighteen piraso na trap. Tara, at hapon na mga tropa. Ayan o. Mga Sandy, nag-area ng lambat pangalimasag. Nasa gilid siya ng bakawan, no? Yan, dyan lang tayo sa bandang gitna. Ayan, unang latag mga tropa. Dalawa. Tatlo.
Yan, tatlo na lang mga tropa. Okay, last trap. So ayan mga tropa, bali lahat po natin ay latag yung eighteen na trap. Sana makahuli po tayo dyan. Ayan, dito lang po tayo sa malapit. Ayan, samahan niyo po ako sa ano mga tropa, sa pagpandaw bukas ng umaga. Magandang umaga po mga katropa. Bali mamamandaw na po tayo ng mga trap natin. Silaw. Taas pa ng tubig ko. Ayan, tara mga tropa. Nandun yung bangka natin. Ayan mga tropa yung unang ano natin. Unang trap. Karawasan no. Yan, pangalawang trap. Ayun, meron.
Oh. Ayan, blue crab. Turok-turok. Isang uri ng alimasag. Ay. May tuldok na itim. Pero mura to. Mas mahal yung ganito mga katropa, yung blue crab kaysa ganito. Nabibinta dito to ng eighty pesos per kilo. Yung ano naman, yung ganitong alimasag mga katropa, two fifty yung kilo niyan. Medyo mahal siya. Pero masarap din naman yung turok-turok. Iwan ko anong tawag dyan sa inyo mga tropa, yung may tuldok na itim. Ah, alimasag. Ayan, tara. Ayan, pangatlong trap. Uy, tatlo mga tropa. Isang turok-turok. Ayos na rin, oh. Ayan, turok-turok. Tsaka dalawang blue crab. Ah. Pakalinaw ng ano mga katropa ng dagat, oh. Ayan, apat. Isang turok-turok. Ayos. Ayan, panglimang trap. Bah, ang dami mga katropa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Dalawa yung malalaking ano, blue crab. At saka apat na turok-turok. Ito pakawalan natin to mga tropa. May itlog. Tara.
Pumapandaw na rin si ano ah, si Mausan din ng lambat niya. Ayan, ito pang-anim. Pang-anim na trap. Ba, ang ganda ng hulihan ngayon mga katropa oh. Ang dami, laki ng blue crab. Grabe. <laughs> Sulit. Tara. Ayan, pang pitong trap. Oh, di ba? Dalawa. Mga lalaki yung ano, limasag. Pangwalo. Ayos yung hulihan ah. Di ko inaasahan to, napakalinaw kasi ng ano eh. Ang dagat. Ayun o, namumuti na naman mga katropa. <laughs> Ang dami. Ayan, may itlog na naman tong isa. Kailangan bitawan tong ano. May itlog mga katropa. Oh, ang dami niyan. Sa dalawa, tatlo, apat, anim. Pangsyam. Ang pangsyam na trap. Oh, dalawa mga katropa. Turok-turok. Kita yung trap oh. <laughs> Sobrang linaw. Bah. Ay, di nako, kaya pala zero. Oh. Punit. Na, punit.
two, four, six, eight, ten, pang eleven. Bah. <laughs> Ang dami. Tatlo. Tatlong turok-turok. Ayos. Libre na naman mga katropa. Dami. Kung maraming trap yan, sigurado yan. Sana makaano tayo ng pain mga katropa. Makakuha tayo ng maraming pain. Pang labing dalawa. Anim na trap na lang pala. Bitin yung <laughs> pamamandaw. Nabitin tayo. Ano? Oh, mayroon na naman. Bah, dami. Oh. <laughs> Grabe, lima sa lima. Ah, turok-turok. Di ko naasahan to ganito mga katropa. Dami. <laughs> Bah, karawasan may patay. Patay na karawasan, no? Dalawa. Ayos na rin. Ba't namatay siya? Bah. Apat. Dalawa nga mga blue crab at, at, at saka ano, turok-turok. Sulit mga katropa.
Ayan. Ilan na lang? Tatlo na lang yata. Oh, meron. Isang turok-turok. Oh. Dalawa. Turok-turok. Ayan, last trap mga katropa. Nabitin tayo sa pamamandaw ah. Ganda ng hulihan kasi ngayon mga katropa. Ayun, isa. Blue crab. Oh. Ayan, nandito na po tayo mga katropa. Ito na po yung mga nahuli natin na alimasag. At saka turok-turok. Oh, dami ng nahuli ng trap na yan. Aray! <laughs> Teka na. Patay na. Ah. Dami ng huli oh. Sulit. Laki. Ay!
Oh, ang dami. <laughs> Nangalahati yung yung timba, oh. Malaking timba. Sa eighteen na trap. Tingnan nyo, ang dami nakuha, oh. Ayan mga katropa, hanggang dito na lang po yung video natin. Nakalibre tayo ngayon. May ulam na, may pangbinta pa tayo dyan mga katropa. Ayan, magkita-kita na lang po tayo sa susunod na upload mga katropa.